Babe, so sorry. Uh, sorry talaga. Uh, ayoko siyang patulan. Uh, pasensya ka na. Pero kasi inis na inis na talaga ako sa kanya sa mga parinig niya eh. Kapal mukha niya.
Wow. Um, you really changed. Ngayon lang kita nakitang ganyan. Matapang, palaban. Tanggalan mo pa ako ng trabaho bilang asawa mo eh. Mukhang hindi mo na ako kailangan para ipagtanggol ka. Tsaka babe, huwag ka na nagpapa-apekto doon. Ako nang bahala, pagsasabihan ko yan.
Eh, tingin mo ba makikinig siya? Sa asta ni Shaira, parang hindi niya na tayo titigilan eh. And in her mind, tingin niya talaga may karapatan pa siya sa'yo. Because babe, technically speaking, kasal pa nga kayo.
I know, babe, but don't worry. Ang sabi sa akin ni attorney, na-file na niya ang affidavit of reappearance sa civil registry. Court order nilang hinihintay ko. Mawalan ng karapatan sa akin yan.
Pero babe, gaano pa katagal kasi yan?
Minimum daw, three months.
Three months. Babe, ang tagal pa nun. Ang dami pang pwedeng gawin ni Shaira. Eh, paano natin mabubuo yung pamilya natin kung maya nanggugulo siya?
Siyempre, hindi ko hahayaan manggulo siya sa atin. At lalong hindi ko hahayaan na saktan ka niya. Pag ginawa niya yun, ako makakabangga niya. Okay?
Girl, ano pa ba inaantay natin dito?
Leslie, alam mo, kung ibebenta natin yung utak mo, mahal yung price. Kasi slightly used eh. Can't you see? Inaantay natin dito si Cristy dahil hindi ako papayag na siya'y manalo ngayon.
Grabe ka naman sa akin, girl. Ayun na siya.
Cristy, tara, let's finish what we started. Ngayon na wala dito si Jordan para i-defend ka, ngayon mo, ilabas yung tapang mo.
Shaira, please, ayoko na ng gulo. Pabayaan mo na ako.
Ang sweet mo naman. Bakit? Total masama na rin naman ako sa paningin mo, edi totohanin na natin.
Ano bang gusto mong mangyari?
Isa lang. And that is for you to row, row, row your boat a hell far away from Jordan. Alam mo, kung pumayag ka lang sana sa deal nating dalawa, sana magkasama na kami ngayon. Kaso sugapa ka rin, no? Sa'yo na nga si Tori. Gusto mo, pati si Jordan sa'yo din.
Kung makapagsalita ka, akala mo sa'yo sila. Anak ko si Tori at asawa ko si Jordan. Pamilya ko sila. Kaya akin sila.
Nakakalimutan mo yata na kasal kami ni Jordan. Nasaan singsing mo? Ha? Ako ang asawa niya at maayos kaming dalawa bago ka bumalik! Alam mo, dapat hindi ka na bumalik eh. You should have stayed dead!
Nung una, naaawa pa ako sa'yo, Shaira. Muntik ko na ang pabayaan yung sarili kong kaligayahan dahil ayaw kitang masaktan. Pero ngayon alam ko na kung ano yung totoo mong kulay. Kaya tama lang na ipaglaban ko ang pamilya ko. At wala kang karapatan sa kanila, lalo na't ganyan ang ugali mo.
<laughs> Ano bang pinagmamalaki mo? Ha? Na ikaw ang pinili ni Jordan? Hmm? Alam mo, yung kasal ninyong dalawa, parang balot lang yan ng regalo. Masarap wasakin. At hindi porket ikaw ang first wife, bakit tingin mo special ka? Ha? Hindi. Para kang ipis na nagpipiling butter. Ang sarap mong tsinilasin para mamatay ka na!
Sige! Sige! Subukin mo ako. Kala mo aatras ako?